Alaysa, huminto ka muna sa pag-aaral mo ha. At ikaw muna ang mag-aalaga sa mga anak ng ate mo. Sayang naman kasi yung talino niya kapag hindi niya gamitin. Graduate nga siya sa pagiging nurse, pero hindi naman siya makahanap ng trabaho dito sa Pilipinas. Ang hirap kasing mag-apply dito, lalo na kung walang tutulong sa'yo. Sayang yung perang nagastos namin sa kanya. Hindi man lang kami nakabawi. Inuulit ko, Alaysa, matalino ang ate mo. Di bale na lang sa'yo. Mapurol naman ang kokote mo eh. Kahit anong hasa ang gawin mo, ganyan ka pa rin. Tingnan mo nga. Ilang taon ka na ba ngayon? 24 ka na. Nandyan ka pa rin sa senior high school. Paano ba naman kasi? Ilang beses kang pabalik-balik nung nasa junior high school ka pa lang. Sayang lang yung oras at pera sa ginagawa mong yan. Kaya, bukas na bukas din, mag-empake ka na. At doon ka muna sa bahay ng ate mo. Kakatawag lang niya. At nabanggit niyang gusto niyang mangibang bansa. Sige na, Alaysa. Ayusin mo na yung mga damit mo. Ang sambit ni Mama. Ma, hindi naman ho masama ang ginagawa ko eh. Kung papalarin, magtatapos na rin ako ngayong taon. Alam kong mahina ang kokote ko. At alam kong mas matalino si ate. Huwag niyo na sanang ipagdiinan pa yan. Hindi niyo man lang maisip na masasaktan din ako. Kailangan pa bang ipamukha niyo sa akin yan? Kung may pangarap si ate, ganun din ako. May pangarap din. May sarili na siyang pamilya. At hayun, bumukod na sila. Ibig sabihin nun, kayang-kaya na nilang tumayo sa sarili nila. At isa pa, nandun naman yung asawa niya. Ang pagkakaalam ko, walang trabaho yun. Pwede naman niyang alagaan yung mga anak nila. Bakit ako yung guluhin nila? Alam naman nilang nag-aaral ako. Bahala sila sa mga buhay nila. Yan yung pinili ni ate. Lumandi ng maaga. At hayan, nagkaroon ng anak. Tapos ngayon, idadamay nila ako. Hayaan niyo na sila, ma. Ngayon niya gamitin yung katalinuhan niya. Di ba nga sabi mo, matalino siya? Ang sagot ko naman.
Hoy, Alaysa, hindi nakakatuwa yung mga sinasabi mo ha. Ang galing mong sumagot. Para sabihin ko sa'yo, wala kang karapatan na sabihin yan sa ate mo. Hindi ka ba nahihiya? Edukada yung tao. Nakapagtapos sa pag-aaral. May titulo. At hindi lang yan ha. Bukod sa matalino, maganda pa siya. Hindi ka man lang mag-alinlangan sa mga sinasabi mong yan. Alam mo, kung hindi lang kita anak, iisipin ko sanang hindi kayo magkapatid ng ate mo eh. Biruin mo yun ha. Ang layo-layo mo sa ate mo. Wala kang sinabi sa kanya. Ang sigaw ni Mama. Ah, ganun po ba? Alam mo ma, huwag mo naman sanang ipahalata na mas paborito mo si ate. Mula noon hanggang ngayon ba naman? Ikinukumpara mo pa rin siya sa akin? Bakit? Kasalanan ko ba kung bakit ako ganito? Kung tutuusin, kayo ang dapat sisihin. At kayo lang ang mas lalong nakakaalam kung talagang magkapatid kami ni ate. Dahil wala sa inyong dalawa ang kamukha ni ate. Malamang, hindi anak ni Papa si ate. Inuulit ko ma, ikaw lang ang nakakaalam ng lahat. Ang wika ko. Alaysa naman, masyado na tayong lumalayo sa pinag-uusapan natin. Ang sabi ko, dun ka muna sa ate mo. Kung talagang gusto mong ipagpatuloy yung pag-aaral mo, dun na lang sa lugar nila. Di bale, malapit lang yung eskwelahan dun. Pwede mong lakarin. Sige na, kalimutan mo na yung sinabi ko. Ang sabi nito. Nagtataka ako sa reaksyon ni Mama. Pagkatapos kong sabihin na baka hindi anak ni Papa si ate. Hindi man lang siya nag-react. At bakit ganun si Mama? Nung nabanggit ko ang tungkol kay ate, bigla siyang naging kalmado, na para bang hindi uminit yung ulo niya. Gusto ko pang magsalita noon, pero hinayaan ko na lang. Sapat na yung narinig kong pwede akong magpatuloy sa aking pag-aaral. Natuwa din ako kahit papano. Dahil hindi na ako makakarinig ng sermon ni Mama. Hindi ko na marinig yung sigaw niya. Sa kagustuhan kong makaalis na sa poder ni Mama, inayos ko na lahat yung mga dadalhin ko.
Hindi ko na hinintay ang bukas. Nung naayos ko na ang mga gamit ko, agad na akong umalis. Pagkalipas ng 4 na oras na biyahe, nakarating na ako sa lugar ng ate ko. Habang naglalakad ako papunta sa bahay nila, nadaanan ko ang asawa ni ate na si Kuya Kevin. Masayang nakikipag-inuman sa mga kalalakihan. Alaysa! Buti naman at nandito ka na. Ang masayang sabi nito, sabay akbay. Mabilis kong tinanggal ang kamay nito sa balikat ko. Ah, oo kuya. Dahil gusto kong magpasama muna kay ate. Dito na kasi ako mag-aaral. Sayang naman kung hihinto ako. Ang sagot ko naman. Naku Alaysa, baka hindi na mangyayari pa ang sinasabi mo. Dahil mamayang gabi na ang luwas ng ate mo papuntang syudad. Nandun kasi yung agency niya. Kaya ngayon na nandito ka na, aalis na rin yun. Ang wika niya. Hala, ganun ba kuya? Paano na kaya yun? Tuluyan na ba akong titigil sa aking pag-aaral? Kung alam ko lang na aalis na pala agad-agad si ate kapag nandito na ako, eh di sana, hindi na lang ako pumunta dito. Gusto kong makapagtapos kuya. Ang malungkot na sambit ko. Sus! Alaysa naman, hindi lang naman si ate mo ang pwedeng gumawa nun eh. Ang ibig kong sabihin, kahit umalis na siya, nandito pa naman ako. Bakit? Ayaw mo bang ako na lang? Sasamahan kita. Nandito ako. Alaysa, asawa ako ng ate mo. Parang kuya mo na ako. Ituring mong kapatid mo na rin ako. Di ba mga trops? Ang masayang sabi ni Kuya Kevin. Kevin, maganda tong hipag mo ah. Naku nako. Huwag naman sanang mangyari ang nasa isip ko. Lalo na ngayon, mag-a-abroad ang asawa mo. At ang makakasama mo ay si magandang hipag. Nakaka-excite na nakakatakot ang nasa isip ko. Ang sabi ng isa sa mga kasamahan niyang umiinom.
Hoy, Alan, kung ano-ano ang tumatakbo sa isip mo. Oo, alam kong maganda tong si Alaysa. Pero hindi pwede yung iniisip mo dyan. Hindi kami taluoy. Kapatid siya ng asawa ko. Para kayong mga baliw. Halika, Alaysa. Umuwi na tayo sa bahay. Mga ewan tong mga to. Palibhasa kasi. Lasing na sila. Kung ano-ano yung mga sinasabi nila. Ang sambit naman ni Kuya Kevin. Naku naman, Kevin, huwag kang ano dyan. Alam namin yung mga sekreto mo. Kung hindi pa namin alam na matinik ka din sa mga babae. Maniniwala na sana akong matino kang lalaki. Pero, sige, parang wala na yung mga nasabi namin. Alaysa, doble ingat ha. Ang pahabol pa nila. Sa mga narinig kong sinabi nila, gusto kong baliwalain, kaya lang, nababahala ako sa mga salitang binitawan nila. Napapaisip na tuloy ako at nag-aalinlangan kung itutuloy ko pa ba ang pagtira doon. Alaysa, tara na! Huwag mong intindihin ang mga sinabi nila. Nakikita mo naman, oh, lasing na, namumula at mapupungay yung mga mata nila. Ang sambit ni Bayaw. Pinagmasdan ko ngang mabuti ang mga kalalakihan. Nakaramdam ako ng takot dahil parang hindi naman yun normal. Paglasing lang sa alak. Bakit ganun yung mga mata nila? Parang nanlilisik na hindi ko maipaliwanag. Dahil sa nakita kong kakaiba sa kanila, nag-umpisa nang gumala ang mga mata ko sa ibabaw ng lamesa. Nakita ko yung mga aluminum foil. Dito ko napagtanto na nakadroga naman pala ang mga lalaking yun. At malamang pati ang bayaw ko. Kuya, tara na! Ang mabilis kong sambit, sabay hila sa kamay nito. Sandali lang. Alaysa, bakit ka ba tumatakbo? Pwede naman tayong maglakad ah. Sandali lang. Hinihingal ako sa ginagawa mo eh. Ang pag-awat niya sa akin. Huminto kami. Napaupo si kuya, hawak ang dibdib niya.
Hinihingal na siya. Oh, kuya, anong nangyari sa'yo? Ang tanong ko sa kanya. Ha? Ako ba talaga ang tinatanong mo? Hindi ba dapat ikaw ang tanungin ko? Anong nangyayari sa'yo? Bakit ka tumatakbo? Tingnan mo ang nangyari ngayon. Hiningal na ako dahil sa ginagawa mo. Bakit ba kasi tumatakbo ka? Ang sagot naman niya. Ay naku kuya, paano ba naman kasi? Yung mga itsura ng mga kasamahan mo. Bakit ganun? Wala bang nanghuhuli dito? Halatang bangag yung mga yun eh. Ang nakasimangot kong saad. Ah, yun bang dahilan? Kaya ka nagkakaganyan? Wala kang dapat ipangamba. Mabait ang mga tao dito. Kahit gumagamit kami. Alam namin yung limitasyon. Hindi naman namin sinasagad. Parang pampasarap lang sa inuman. At isa pa, open yun dito. Hindi kasi kami umaabuso. Hindi gaya sa mga ibang taong gumagamit. Ang pagpapaliwanag naman niya. Ano? Kuya? Pati ikaw, gumagamit ka rin nun? Bakit? Alam naman natin na hindi yun maganda, di ba? Eh paano na? Kung naging adik ka? Yun bang hinahanap-hanap mo na yun? Teka, alam ba to ni ate? Ang gulat na sambit ko. Alaysa, gaya ng sinabi ko sa'yo kanina, nakalimit lang ang paggamit namin. Itong ginagawa kong ito, sa katunayan, hindi alam ng ate mo. Ayaw din niyang gumamit ako dahil baka daw maadik ako at hanap-hanapin ko na. Gusto kong sabihin din sa kanya ang tungkol dito. Kaya lang, nag-aalinlangan ako. Ayaw kong magalit siya. Lalo na ngayon, plano niyang mangibang bansa. Matagal na niyang pangarap ito. Kaya ayaw ko ding masira lahat ng pangarap niya dahil lang sa akin. Alaysa, hipag, pwede bang atin-atin na lang to? Ang seryosong sambit niya.
Alam mo kuya, hindi ko lubos maisip kung bakit mo nagagawa to. Hindi mo ba alam na yung paggamit mo ng pakonti-konti, unti-unti mo nang sinisira ang buhay mo? Mag-isip kang mabuti habang hindi pa huli ang lahat. Pagbibigyan kita ngayon, pero sana mangako kang ito na ang huling paggamit mo. Masisira lang ang buhay mo. Isipin mo rin yung mga anak mo, kuya. Huwag lang sana yung sarili mo ang iniintindi mo. Lalo na ngayon. Ang saad ko naman. Alaysa, ayaw kong mangako, pero susubukan kong iwasan. Salamat sa paalala mo. Ang sagot ni Bayaw. Nung time na yon, umuwi na kami. Lorna, nandito na si Alaysa. Ang turan ni Kuya. Oh, Alaysa, buti naman at pumayag ka. Salamat ha. Di bale, hindi naman libre ang gagawin mo eh. Alam kong gusto mong makapagtapos. Bilang pasasalamat, ako nang bahala sa'yo. Sagot ko ng allowance mo. Lahat na. Basta, ikaw muna ang bahala sa mag-aama ko ha. Di bale, mabait naman ang mga anak ko eh. Ngayon, panatag ng loob ko dahil nandito ka na, Alaysa. Ang masayang sambit ni ate. Kung panatag ang loob mo ate, ako, hindi. Natakot at nag-aalala ako sa responsibilidad na iniwan mo. Ate, huwag ka nang umalis. Ito ang mga salitang gusto kong sabihin sa ate ko. Pero, paano ko ba sasabihin sa kanya ito? Alaysa, bakit bigla ka nang nakatulala dyan? Ay sus, alam ko ang iniisip mo, yung magiging kalagayan mo dito. Huwag ka nang mag-isip pa kung ano-ano ha. Dahil kung pera ang iniisip mo, ako nang bahala sa'yo. Mag-aral ka hanggang gusto mo. Basta, mangako kang alagaan mo ang mag-ama ko. Nagkakaintindihan ba tayo, Alaysa? Ang sambit ng ate ko. Ate, tama ba ang narinig ko? Mag-aaral ako hanggang gusto ko? Naku ate, salamat ha. Pangako, aalagaan ko ang mag-aama mo, ate.
Ang masayang sagot ko naman. Naging maayos na nga ang pag-uusap namin ni ate. Kahit papano, gumaan naman yung pakiramdam ko. Kinagabihan, lumuwas na ang ate ko papuntang syudad. Mika, Miko, ngayon na wala si mama niyo. Si tita niyo muna ang magiging mama niyo, ha? Huwag pasaway para hindi niya maisipang umuwi. Mahirap kung wala man lang akong katuwang dito sa bahay. Wala akong kasama sa pag-aalaga sa inyo. Ang sambit ni Bayaw. Daddy, sigurado po ba kayo na aalagaan mo kami? Paano na yung mga kaibigan mo? Hindi ba mas mahal mo yung mga kaibigan mo kaysa sa aming pamilya mo? Kaya nga umalis si Mami eh, dahil ganyan ka. Wala ka na ngang trabaho. Palagi ka pang nasa galaan. Ang wika ni Mika. Sa edad niyang 8 taong gulang, matured na itong magsalita. Mika, noon yun. Kaya ako namang magbago eh. Dahil ayaw kong mapariwara kayo. Pangako mga anak, magbabago na si Daddy. Nagyakapan ang mag-aama. Lihim naman akong nasiyahan dahil sa ginagawa nila. Naging mapayapa nga ang pagtira ko sa bahay ng kapatid ko. At ang buong akala ko, nagbago na ang bayaw ko. Pero dumating ang isang araw na hindi ko inaasahan. Mag-6 na buwan na ako noon na nakikitira. Ah, Alaysa, may pupuntahan ako ha. Huwag mo na akong hintayin. Ang sambit ng aking bayaw. Kuya, saan ka pupunta? At bakit hindi na kita hihintayin? Ang nagtatakang tanong ko sa kanya. Kaarawan kasi ng kaibigan ko. May susi ako. Ayaw ko mapuyat ka sa kakahintay. Ang sagot niya. Sige po kuya, basta huwag kang masyadong magpakalasing ha. Baka kasi mag-aaway na naman kayo ni ate. Ang wika ko. Oo, salamat Alaysa sa paalala. Ang turan niya. Umalis na nga ang bayaw ko at ako naman, inasikaso ko na ang dalawang pamangkin ko. Kinagabihan, maaga ko na silang pinatulog. Mahimbing na ang tulog ng dalawa, kaya naupo muna ako sa sofa habang hawak ang cellphone. Nung nangawit na akong nakaupo, nahiga ako.
Maya-maya pa ay biglang bumukas ang pintuan. Dali-dali akong bumangon at inayos ang sarili ko. Oh, Alaysa, bakit gising ka pa? Nasaan yung mga bata? Ang tanong ng aking bayaw. Ah, kuya, maaga pa naman eh. Yung mga bata ho, tulog na sila. Siya nga pala kuya, matutulog na pala ako. Ang sagot ko. Akmang tatayo na ako nung hinawakan niya ang braso ko. Na yun naman ang dahilan para mapaupo ako. Kuya, bakit? Ang tanong ko. Ha? Anong bakit? Alaysa, ilang buwan ka na rin dito sa bahay namin. Nakikita ko yung mga ginagawa mo. Madalas kitang mahuling nakatingin sa akin. At hindi lang basta tingin ha. Ang sagot niya. Kuya, anong sinasabi mo? Anong nakatingin? Ang nagtatakang tanong ko sa kanya. Sus naman, Alaysa. Huwag ka nang magmaang-maangan pa dyan. Di ba? Ito ang gusto mo. Di ba, Alaysa? Sige, magsalita ka. Ang wika niya. Baliw ka na, kuya. Kung ano-ano ang pumapasok dyan sa isip mo. Ang mabuti pa, matulog ka na para mahimasmasan ka. Ang galit na sigaw ko. Matulog? Alaysa, hindi ako matutulog. At oo nga, siguro, tama ang sinabi mo. Nababaliw na ako sa'yo. Sus Mariosep naman, sino ba ang hindi mababaliw kung ganito kaganda ang babaeng nasa harapan ko? Binabalaan kita, Alaysa. Huwag na huwag kang papalag. At mas lalong, huwag mong tangkaing magsumbong sa ate mo. Dahil kapag ginawa mo yan, papatayin ko kayong lahat. Nanginig ang buong katawan ko dahil sa sinabi ng bayaw ko. Hindi ako nakagalaw. Wala na rin akong lakas ng loob para magsalita pa. Sa madaling salita, hinayaan ko na ito. Oo, naging sunod-sunuran ako sa bayaw ko. Lahat ng gusto niya, sinusunod ko. Dahil ayaw kong mapahamak ang pamilya ko. Paulit-ulit ang ginawa niyang panghalay. Awang-awa ako sa aking sarili, pero wala akong nagawa. Madalas na akong nakatulala at halos hindi na ako makapag-focus sa aking pag-aaral.
Iniisip ko ang kalagayan ko. Paano at saan ako hihingi ng tulong? Tumutulo ang mga luha ko habang nakatayo sa tapat ng bintana. Alaysa! Alaysa! Anak! Buksan mo ang pintuan! Kanina pa ako kumakatok, nandyan ka naman pala. Ang boses ni Mama. Pinahid ko ang mga luha ko at dali-dali kong binuksan ang pintuan. Niyakap ko ng mahigpit ang aking ina. Kasabay nun ang pagbuhos ng aking mga luha. Alaysa! Anak! Sandali nga lang. Ano bang nangyayari sa'yo? Kinalas ni Mama ang mahigpit na yakap ko sa kanya. Tiningnan niya ako. At dito niya napansin ang pag-umbok ng aking tiyan. Alaysa, anong ibig sabihin nito? Sino ang may gawa nito? Ang sigaw niya. Ma, hinalay niya ako ng paulit-ulit. Natakot akong magsumbong dahil pinagbantaan niya ako. Papatayin daw niya ako. Papatayin niya tayong lahat. Hayaan niyo na ako. Di bale, hindi niyo naman ako mahal eh. Hindi naman ako mahalaga sa inyo. Dahil si ate lang ang mahal niyo. Ang paborito niyo. Ang sagot ko naman. Anak, makinig ka. Sabihin mo sa akin kung sino ang may gawa nito. Patawarin mo ko, anak. Kasalanan ko ang lahat ng ito. Sa unang pagkakataon, nakita kong umiyak si Mama. Dahil sa ginawa niyang pag-iyak, nagkaroon ako ng lakas ng loob na sabihin sa kanya ang nangyari. Galit na galit si Mama nung sinabi ko ang bayaw ko ang may gawa nun. Nag-empake kaming lahat, pati yung dalawang pamangkin ko, sinama namin ni Mama. Laking pasasalamat namin dahil nagkataon nun na wala ang bayaw ko. Nagtungo kami sa police station. Sinabi ko ang buong pangyayari. Pagkatapos nila akong na-interview, agad nilang hinanap ang bayaw ko. Sinabi ko sa ate ko ang nangyari. Galit na galit din siya sa ginawa ng bayaw ko. Nahuli nga ang bayaw ko at si ate, umuwi siya. Kinausap niya ako at sinabi niyang huwag daw iurong ang kaso. Tuloy ang laban.
Pagkalipas ng isang buwan, bumalik na si ate sa ibang bansa. At nangako naman siyang tutulong siya sa pagpapalaki sa magiging anak ko. Dahil sa nangyari sa akin, nagbago na ang mama ko. Nanganak akong panatag ang loob ko. Dahil kahit walang ama ang anak ko, nakahanda ang papa kong maging ama nito. Napaluha na lang ako sa tuwa dahil sa pagmamahal at pag-aaruga na ginagawa ng pamilya ko. Sa ngayon, binata na ang anak ko. Kahit ganon ang nangyari, hindi namin pinaramdam sa kanya na may kulang. Binusog namin ang pagmamahal at hindi kami nagkulang sa kanya. Hindi ko na rin naisipan pang makipag-asawa dahil ayaw kong may kahati ang nag-iisang anak ko. Masayang masaya na ako at nagpapasalamat ako dahil napalago ko na ang negosyong bigay ng ate ko. Yung bayaw ko naman, nandun pa rin sa kulungan. Pinagbabayaran niya ang kahayupang ginawa niya sa akin. Yung dalawang pamangkin ko na anak ng ate ko, edukada na silang pareho at may asawa na sila. Tinuring nilang bunsong kapatid ang bunga ng panghahalay ng kanilang ama. Happy na ako ngayon dahil sapat na ang anak ko. Ang tanging ipinagdarasal ko na lang na sana hindi magbago ang anak kong napakabait at talagang hindi man lang ako nakarinig sa kanya ng panunumbat dahil lumaki siyang walang ama. Dito ko na po winawakasan ang istorya ng buhay ko. Lubos na nagpapasalamat, Alaysa.